Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay R B Tuya, shoutout kay Jaime.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Nang makita ang dalawang bata na lumalabas na nanlulumo, hindi napigilan ni Han Sanchen ang pag-iling at ngumiti ng pilit. Si Dao Scar at Haijin ay nahihiya sa takot sa simula, at naisip pa nga ang kamatayan bilang tahanan sa huli. Higit pa, dalawang maliliit na bata. Alam naman ng dalawa na apprentice sila kaya dapat mas alam nila at baka mabugbog pa sila. Ito ay isang katotohanan. Ang pagiging apprentice ni Han Sanchen ay tiyak na hindi dapat ipagmalaki, ni ang umupo at tamasahin ang mga benepisyo. Ang kailangan nilang harapin ay dapat na napakahigpit na pagsasanay. Naniniwala si Han Sanchen na sa ilalim lamang ng mahigpit na mga kondisyon magkakaroon ng mahuhusay na disipulo, hindi mga sikat na guro. Guro, sa sandaling dumating sina Pei Yuan at Pei Mo, masunurin silang tumayo sa layo na mahigit sampung metro, at magalang na niyuko ang kanilang mga ulo kay Han Sanchen at sumigaw. Halatang takot na takot ang dalawang bata. Marahan na ngumiti si Han Sanchen, sino sa inyong dalawa ang mauuna? Ang dalawang sanggol ay tumingin sa akin, at ako ay tumingin sa iyo. Sa wakas, sa hindi inaasahang pagkakataon, sabay nilang itinaas ang kanilang mga kamay. Tumango si Han Sanchen bilang kasiyahan. Bagamat medyo hindi inaasahan, ito ang ikinatutuwang makita ni Han Sanchen. Sa usapin ng pagbugbog, ang dalawang nakatatandang kapatid na lalaki ay maaaring magtulungan sa isa't isa sa pasanin, na sapat na upang ipakita na ang relasyon sa pagitan ng kanilang mga nakatatandang kapatid ay sapat. Ito ang natutuwang makita ni Han Sanchen. Sa pagitan ng magkakapatid, dapat silang magtulungan, tulad ng mga kapatid. Sumulyap si Han Sanchen sa kanilang dalawa, at sinabing, walang unang matatalo, kahit sino ay matatalo. Paano ito? Sa tingin ko ang lalaking si Pei Yuan ang pinakamabilis na nagtaas ng kamay, kaya punta muna tayo sa Pei Mo. Nang marinig ito ni Pei Yuan, agad siyang huminto, Master, mauna na ako. Sinabi mo lahat, itinaas ko muna ang aking kamay, mas nararapat na sumama ako.
Umiling si Pei Mo. Siya ay medyo introvert, ngunit hinawakan pa rin niya ang kamay ni Pei Yuan, huling pagkakataon sa Chanmo Castle, ikaw ang tumulong sa aking asawa na palayasin ang mga masasamang tao. Ngayon ay akin na. Pei Mo, tanga ka ba? Sa iyong katawan at sa iyong paglilinang, hayaan mo ang isang oras, kahit isang quarter ng isang oras, hindi ka makakatagal sa harap ni Master. Pagkatapos ng kanyang pangungusap, si Pei Yuan ay nagpatuloy, hayaan mo muna ako, mayroon akong mas mataas na antas ng paglilinang, at ang aking katawan ay kailangang bugbugin ng kaunti. Si Master ay binugbog muna ako ng isang oras, at ang dalawang tiyuhin ay binugbog ako ng dalawang oras bago, kaya ito ay magiging ganap na tatlong oras. Malamang pagod na si Master pag ganun. Sa oras na iyon, ikaw ay nasa tuktok, at least hindi gaanong kabigat ang mga palo. Ang mga salita ni Pei Yuan ay nagpainit sa puso ni Han Sanchen at nagpakilos kay Pei Mo. Kung tutuusin, para kay Pei Mo, bukod sa kanyang amo na si Han Sanchen na nagmamalasakit sa kanya mula pagkabata, asawa rin niya ito. Ngayon, may isa pang Pei Yuan. Para kay Han Sanchen, nararapat ding kilalanin na si Pei Yuan ay maaaring kumuha ng responsibilidad at mahalin ang kanyang mga kapwa-disipulo. Okay, dahil sinabi mo na, Pei Mo pa rin. Pei Mo, ano pang hinihintay mo? Nang marinig ito, tumango si Pei Mo, at tinapik si Pei Yuan sa balikat, ako ang iyong nakatatandang kapatid, kaya natural na mauna ako kung may gagawin. Pagkatapos ng mga salita, lumabas si Pei Mo. Ikaw, dot ang kulit mo kuya, mas magaling ka sa akin, nag-aalalang pagmumura ni Pei Yuan. Ngunit ang pangangailangang ito ay higit na nag-aalala para sa kanya. Guro, pagdating niya kay Han Sanchen, muling sumaludo si Pei Mo. Tumango si Han Sanchen, kalmado at introvert si Pei Mo, at may tahimik na personalidad, kaya kinailangan ni Han Sanchen na pumili ng isang hanay ng mga ehersisyo na nababagay sa kanya. Ang sword formation na nakuha niya mula kay Lura Oxen ay isa sa mga exercise na angkop para sa kanya, ngunit ito ay panlabas. Kailangan din ng loob. Ninanais ni Han Sanchen na gamitin ang paraan ng pag-iisip ng Taiyan bilang pundasyon para sa dalawang disipulo, at makipagtulungan sa Taisho Shen Step upang pagpalain ang footwork ng dalawang disipulo upang matiyak ang flexibility at liksi. Pagkatapos ay mayroon lamang isang panloob na pamamaraan na natatangi sa bawat tao. Mula sa tumpok ng mga cheatbook na nakolekta niya, mabilis na nakahanap si Han Sanchen ng isang libro na tinatawag na Method of Summoning the Moon Spirit at Heavenly Light, na hinanap pa rin mula sa dakilang Diyos.
Kahit na hindi ko alam ang tiyak na epekto at kapangyarihan, ngunit ang pinakamababang limitasyon ng mga pagsasanay sa antas ng Diyos ay naroon. Sa pag-iisip nito, mahinang ngumiti si Han Sanchen, Pei Mo, handa ka na bang bugbugin? Ibinaba ni Pei Mo ang kanyang ulo, "Guro, handa na si Pei Mo, halika na." Ngumiti si Han Sanchen, at mabilis na tumakbo patungo sa Pei Mo. Nang walang reaksyon ang bata, hinawakan niya ito at lumipad sa langit. At sa paglipad na ito, ang tatlong tao sa eksena ay natigilan saglit. Ano ito? Damn, nasisilaw ba ako? Baliw ba ang pinuno? Anong ginagawa niya? Nagkatitigan silang tatlo, tulala talaga. Diretsong hinawakan ni Han Sanchen si Pei Mo at lumipad sa kalangitan. At saka, ang distansya sa paglipad ay diretso sa langit. Kung binugbog mo ang mga tao, binubugbog mo sila. Bakit mo dinadala ang mga tao sa langit? Alam mo, dahil sa iba't ibang dahilan sa kanyang pagkabata, si Pei Mo ay karaniwang walang kakayahan sa paglilinang. Ito ay lilipad sa langit, kapag bumagsak ito, tiyak na mamamatay si Pei Mo. Kung may nataman ka, may nataman ka. Ano ang ginagawa ni Fei Tian? Damn, it's so high, kahit na Iron Ball, malalaglag. Tumingin si Daoscar sa dalawa na lumilipad ng pataas at pataas, at hindi mapigil ang magungol. Hindi napigilan ni Haijin ang pagpahid ng malamig na pawis sa kanyang noo. Sa paghusga sa kasalukuyang mga hubad na mata, siya ay karaniwang ganap na hindi nakikita. Ay, nalaglag din ang panga ni Pei Yuan sa gulat. Sa taas na ito, kahit mag-isa kang umakyat, malamang kikilabutan ka. Master, anong ginagawa mo dito? Sa himpapawid, si Han Sanchen at ang dalawa ay umabot na sa ganap na taas. Huminto si Han Sanchen matapos makita ang figure sa ibaba na hindi niya makita. Sa bahagyang paggalaw ng kanyang kamay, direktang tinakpan ng energy shield si Pei Mo sa loob. Natatakot ka ba? Tanong ni Han Sanchen. Sumulyap si Pei Mo sa kanyang mga paa, umiling at tumango ng mabilis at tapat. I'm afraid it's normal, walang dapat ikahiya. Marahan na ngumiti si Han Sanchen. Tumango si Pei Mo, "Guro, kailan mo ako bugbugin?" Sumimangot si Han Sanchen, bakit ka binugbog? Di ba nagpatalo ka na sa dalawa? Inosenteng sabi ni Pei Mo. Isang mapait na ngiti ang ibinigay ni Han Sanchen. Sa katunayan, sa apat, ang tanging hindi natalo ni Han Sanchen ay si Pei Mo. Simple lang ang dahilan, wala siyang pundasyon. Isa lang siyang blank slate. Sa kanyang katawan at pundasyon, kahit hawakan ni Han Sanchen ang kanyang kamay, natatakot ako na hindi niya ito kayang tiisin. Sa makatuwid, turuan ang mga mag-aaral ayon sa kanilang kakayahan. Ang gusto ni Pei Mo ay bully. Ang mga taong ipinanganak na tulad niya ay may mas malakas na pagnanais para sa mga pagkakataon kaysa sa iba, at mas handang sakupin at pahalagahan ang mga pagkakataon kaysa sa iba.
Sa makatuwid, siya mismo ay hindi kailangang bogbog ng labis, magkaisa sa isip at isipan, at gawin ang sinasabi sa iyo ng guro. Sa pagtatapos ng pangungusap, itinuro sa kanya ni Han Sanchen ang formula ng pamamaraan ng puso ni Taiyan, at tinuruan siyang pumasok sa estado ng paglilinang hakbang-hakbang, at kasabay nito, binuksan ang kanyang mga meridian na may tunay na enerhiya. Matapos makumplito ang lahat ng ito, ang susunod na pagsasanay ay natural na susunod. Siya ay karapat-dapat na maging miyembro ng pamilyang Pei, at karapat-dapat din siyang maging isang lalaking may dugong orthodox ng pamilyang Pei. Sa pagbukas ni Han Sanchen ng mga meridian para sa kanya, mabilis na pumasok si Pei Mo sa estado ng cultivation, at ang epekto ay napakaganda. Matapos niyang masusing sundin ang pamamaraan ng pag-iisip ni Taiyan at ang pamamaraan ni Yaling, iniabot sa kanya ni Han Sanchen ang Jade Sword at itinuro sa kanya ang pamamaraan ng pagbuo ng espada. Ang Xuanyuan Sword Formation mula kay Lu Roxen ay napakadomin ngunit kalmado at marangal sa parehong oras. Naisip ni Han Sanchen na siya ay angkop para kay Pei Mo. Gayunpaman, bagamat mabilis na natutunan ni Han Sanchen ang hanay ng mga pamamaraan na ito sa simula, kinailangan ni Han Sanchen na aminin ang pagiging komplikado nito. Sa makatuwid, sa loob lamang ng isang oras, hindi nagmamadali si Han Sanchen na matuto at gumamit ng Pei Mo. Kailangan lang niyang maunawaan ang isang pangunahing operasyon ng buong hanay ng mga pagsasanay, at para sa iba, kailangan pa niya ng sapat na oras para linangin niya ang kanyang sarili ng dahan-dahan. Makalipas ang isang oras, naipasa ni Pei Mo ang lahat ng pagsasanay na itinuro ni Han Sanchen. Gaya ng inaasahan ni Han Sanchen, talagang mahirap para kay Pei Mo na kumpletuhin ang paglabas ng mga pagsasanay, ngunit napakahusay na magawang kumpletuhin ang mga pagsasanay sa loob lamang ng isang oras. Master, tinuruan mo ako ng exercises. Hindi mo ba ako natalo? Iminulat ni Pei Mo ang kanyang mga mata, medyo napahiya, hindi ba ito maganda? Lahat sila ay binugbog mo. Ibig sabihin, gusto mo bang tratuhin ang lahat ng pantay-pantay? Hindi bale, hindi man ako kasing lakas nila, kaya ko pa ring labanan. Umiling si Han Sanchen at hinawakan ang kanyang ulo na may ngiti, hindi ang pambubugbog sa mga tao. Iba sila sa iyo. Minsan kailangan nila ng mga espesyal na paraan para makapasok sila sa ibang kaharian. Gayunpaman, kung hindi mo matalo ngayon, hindi ibig sabihin na hindi ka na matatalo sa lahat ng oras. Kung hindi ka magsasanay ng maayos sa pribado, tiyak na mas matatalo ka ni Master kaysa sa matalo nila, alam mo ba? Masunuring tumango si Pei Mo, alam ko Master, huwag kang mag-alala, tiyak na magsusumikap ako. Ngumiti si Han Sanchen, pumunta ka at tawagan si Pi Yuan. Matapos mahulog ang mga salita, dahan-daang ibinaba ng Energy Shield si Pei Mo.
Kung si Pei Mo ay taga-Earth, tiyak na mararamdaman niyang sumasakay siya ng elevator sa sandaling ito. Dinala lang siya ng energy shield pababa mula sa langit. Nang makarating siya sa lupa, mabilis na umakyat si Pei Yuan, tinitingnan ang katawan ni Pei Mo ng may pag-aalala, sa takot na siya ay masugatan sa loob ni Han Sanchen. Oh, ayos lang ako, Pei Yuan, sinabi ni Master na umakyat ka. Ngumiti si Pei Mo. Damn, gusto ko din umakyat. Namanhid ang puso ni Pei Yuan. Ngumiti si Pei Mo, umakyat ka, mabubugbog ka, mabubugbog ka saan ka man pumunta. Masakit ba kapag binugbog ka ni Master? Si Pei Yuan ay nagmamalasakit kay Pei Mo, ngunit sa parehong oras, nagtanong siya ng maaga para sa kanyang sariling kinabukasan, dapat masakit, tama. Wala akong nakikitang anumang pinsala sa iyong katawan. Totoo ba na si Master ay naglalaro ng madumi? Nasugatan sa loob. Hindi napigilan ni Pei Mo na matawa, oo. Nasira ang puso ko, at nasira din ang atay ko. Huwag mo nang pag-usapan, lalo itong sumasakit. Biglang nanlamig ang puso ni Pei Yuan. Pagkatapos ng lahat, sa kanyang mga mata, si Pei Mo ay ganap na tama at tapat, kaya ang sinabi ni Pei Mo ay totoo, at ang Panginoon ay pinalo ng husto ang mga tao. Kalimutan mo na ang kanyang lola, kung ano ang dapat dumating ay palaging darating, at hindi mo ito maitatago. At saka, pareho tayong Master's Apprentice. Hindi makatuwiran na tumayo ka, Pei Mo, ng isang oras, pero ako, Pei Yuan, hindi ko kaya. Kahit mabali ang ngipin ko, lulunukin ko pa rin. Pagkaraang bumagsak ang mga salita, diretsyong naglakad si Pei Yuan sa bilog ng enerhiya. Sa sumunod na segundo, dahan-daang itinaas ng bilog ng enerhiya si Pei Yuan na parang elevator. Sa pag-akyat, si Pei Yuan ay hindi idle. Ang lalaking ito ay nakaupo sa energy shield at patuloy na binago ang kanyang posture ng katawan. Ang layunin ay napakasimple, iyon ay upang subukan kung aling paraan ang maaaring gawing mas komportable ang mga tao na matugunan ang binubugbog. Hindi nagtagal, tumayo si Pei Yuan sa posisyon ni Han Sanchen. Nang makita ang master, mabilis niyang inalis ang maliliit na paggalaw na iyon, at magalang na sinabi, nakita ni Pei Yuan ang master. Iniisip mo lang kung paano mabugbog para gumaan ang pakiramdam mo, di ba? Napakamot si Pei Yuan sa kanyang ulo sa kahihiyan, ngunit hindi niya inaasahan na malalaman ng kanyang amo ang kanyang munting aksyon. Hey, master, yes. Galit na ngumiti si Han Sanchen. Ang batang ito na si Pei Yuan ay matapang, matapang, ngunit napakabait din. Kung ikukumpara kay Pei Mo, mas nagustuhan ni Han Sanchen ang kanyang personalidad, at mas inalagaan niya si Pei Mo. Maaaring sabihin sa iyo ni Master kung aling paraan ang hindi gaanong masakit kapag binugbog ka, gusto mo bang malaman?
Sabi ni Han Sanchen. Nang marinig ito, biglang naging interesado si Pei Yuan, ngumiti siya at tumango na parang manok, sa tingin ko. Bagamat alam din ni Pei Yuan na ito ay medyo duwag. Gayunpaman, ang pambubugbog ng higit sa isang oras, kung matututo pa ako, mas marami pa akong magagawa. Napakasimple, ibig sabihin, gusto mong bugbugin ang isang tao. Master, hindi mo ba ako tinuruan kung paano maging pinakamatatalo? Bakit, paano ko natalo ang iba? Medyo nalito si Pei Yuan. Napangiti si Han Sanchen, syempre ang pinakamahusay na depensa ay ang opensa, gaano man kahimala ang paraan ng paglaban sa mga pambubugbog, ito ay isang superior technique pa rin, hindi isang magic weapon para manalo. Kumbaga, sa basketball game, defense talaga ang susi kung malakas ka ba sa team, pero kung gusto mong manalo sa huli, kailangan mo pa ring umasa sa opensa. Sa makatuwid, ang relasyon sa pagitan ng dalawa ay hindi tungkol sa kung alin ang mas mahalaga, at pagkatapos ay gumawa ng isang trade-off. Sa halip, ang nakakasakit at nagtatanggol ay dapat umabot sa pinakamalakas na hakbang, upang makumplito ang isang antas na pinagsasaluhan ng pareho. Gamitin ang depensa bilang mas mababang limitasyon ng offensive disadvantage, at gamitin ang opensa para kumpletuhin ang upper limit ng lower limit ng defense. Kahit gaano kahusay ang depensa, ito ay palaging magseserve sa iyong opensa. Kung gusto mong maisakatuparan ito mula sa pananaw ng tagumpay, unawain mo. Sabi ni Han Sanchen. Nag-isip sandali si Pei Yuan, at sa wakas ay tumango, ngunit, guro, hinding-hindi kita matatalo. Batang tanga, pinaikit ni Han Sanchen ang kanyang mga mata nang walang magawa, hindi ko hiniling na saktan mo ako ngayon. Tatanda si Master, pero lagi kang tatanda, alam mo ba? Hindi tatanda si Master. Si Master ay mabubuhay magpakailanman. Si Pei Yuan ay handang talunin si Master sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Nang marinig ito, napakainit ng puso ni Han Sanchen, at least, hindi siya tinanggap ng apprentice na ito ng mali, sige, hindi na ako magchichismisan, may itatanong sa'yo si Master, sabi ni Han Sanchen, ibinaba ni Pei Yuan ang kanyang ulo, napakamagalang, guro, kung mayroon kang anumang mga katanungan, sasagutin ko sila ng matapat, ngumiti si Han Sanchen, madali lang.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!